Hello mga kalalabs, welcome back again to my channel. This is Ronel's dotVlogs. Kumusta na kayo mga kalalabs? Tagal-tagal na din ako na hindi nagpakita sa aking live kasi busy na tayo mga kalalabs. Kaya mayroon akong ipapakita sa inyo mga kalalabs na binili ko para sa aking pagbablog. Kasi tayo mga vlogger, hindi naman tayo porkita vlog-vlog lang, kailangan din nating mga kagamitan. Kaya bumili ako ng gamit mga kalalabs para sa ating pagbablog. Pakita ko sa inyo mga kalalabs, ito ay regalo ko sa aking sarili. Alright. Thank you, thank you so much. And mega love shoutout pala sa aking mga kalalabs na Team Loyal Vlogger is rising again. Mega love shoutout sa inyo mga kalalabs at sa aking mga collaboration team, Team MP, Team Sisikoy, and Team Academy. Mega love shoutout sa inyo mga kalalabs. Maraming salamat sa inyong tiwala. Maraming salamat sa inyong pag-collab sa aming team, Team Loyal. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala mula noon hanggang ngayon. Kaya maraming maraming salamat mga kalalabs. Okay, pakita ko sa inyo yung binili ko mga kalalabs para meron naman tayong mga gamit sa ating pagbablog. Alright. Okay, yan ang nagamit natin mga kalalabs. Yan ang bagong bili natin. Bumili tayo ng stand kasi hirap mag-vlog tayo na pinapatong lang yung ano natin, pinapatong lang yung cellphone natin sa bato. Minsan nahulog, minsan natumba. Kaya naisipan kong bumili ng stand. Ayan. Maganda na sa pagbablog mga kalalabs, hindi na magalaw. Kasi hirap yung video mo na ano ka na, yung focus ka na sa panonood tapos pagalaw-galaw. Minsan nga may ibang video na magalaw, naduduling ako eh. Kaya bumili din ako mga kalalabs para komportable na ang ating pakiramdam as a vlogger. Yan.
Yan. Tataas pa to mga kalalabs kasi may extension pa to dito. May ano yan, may level. Ito ang level niya eh. Yan. Yan ang level niya mga kalalabs. Kailangan i-level mo talaga yan para maganda ang ano, maganda ang lokasyon ng iyong video. Yan. Pwede mong yan ang mga kalalabs. Pwede mong i-adjust to. Adjust mo to dito. Adjust mo to dito. Yan. Adjust mo yan. Tapos pwede mong iangat o pwede ipataas yan. Tapos ikot mo lang yan kalalabs. Ikot mo lang yan. Yan, ikot mo lang yan. Yan ang style niya. Kung gusto niyo ano, horizontal, yan. Ito lang ang gagamitin nyo. Up and down lang yan mga kalalabs. Tapos may ano, makita nyo yung level. Kailangan naka-level talaga yan. Yan. Kung sinong ano dyan, karpintero, alam nila yung level. Yan. Pag nasa gitna na yung tubig, ibig sabihin level na po yan mga kalalabs. Kaya maganda na po ang pagbablog natin. Pwede mong ibaba gamit ito. Yan. Baba mo yan. Yan. Kaya bumili ako mga kalalabs kasi hirap kasi mag-ano, hirap mag-video na hawak-hawak mong kamay. Maganda ito, makagalaw ka na ng husto. Hindi ka na magdalawang isip gagalaw, baka matumba ang yung cellphone, masira ang yung konsentrasyon sa ano, sa pag-vlog. Kaya maganda na to. Ha? I-adjust mo lang yan. Up and down lang din yan mga kalalabs. Yan. Up and down lang yan. Pwede mo pataasin ng pataasin. Yan. Tapos ito, left and right lang din to mga kalalabs. Pwede mong ihiga vertical. Pwede mo rin horizontal. Yan, kahit saan, ganyan, oh, pwede yan. Ganyan. Pwede yan ganyan.
Pero tandaan nyo lang mga kalalabs, kailangan tandaan nyo yung level ha, para yung video nyo hindi tabingi. Kasi minsan ang mga video tabingi, tapos ang nanonood tabingi din ang liig. Kaya pagkatapos ng manood ng video ay sumasakit ang liig dahil tumabingi ang liig niya eh. Dahil sa video na tabingi din. Tingnan nyo ang level. Yan. Pag ang tubig nasa gitna na, ibig sabihin, sentro na yan mga kalalabs. Yan. Tandaan nyo lang yan. Alam ko, alam nyo to kasi mga vlogger na kayo eh. Ito ay para sa nag-uumpisa pa lang. Kaya ito ay motivation lang sa mga nag-uumpisa. Tuloy lang. Pwede yung baba nyo lang. Baba. Baba lang yan. Tapos ito mga kalalabs, pwede nyo din to ano, dalawang ano to eh, dalawang layer to eh. Itong una, sa pangalawa, pwede mo din yan pababaan kung gusto nyo mababa ang ano, video. Yan. Di ayos na ang pagbablog natin. Kaya tuloy lang mga kalalabs, naumpisa na natin. Kumikita na tayo, kaya sayang kung panghinaan tayo ng loob. Kaya tuloy lang ang ating pagbablog. Yan. Taas na lang yan. Tapos kung gusto nyo hindi nagalaw mga kalalabs, pwede nyo din higpitan dito. Yan. Higpitan nyo yan. Pwede luwagan. Para hindi siya magalaw-galaw. Katulad niyan, ng galaw-galaw. May higpitan na dito. Higpitan nyo lang yan. Mga kalalabs. Oh. Pwede niyang higpitan. Katulad nito. Pwede niyang higpitan dito. Higpitan yan. Para hindi na siya maggalaw-galaw.
Yan. Tapos ito. Nasa ito dito. Higpitan nyo lang dito mga kalalabs para hindi nagalaw. Yan. Diba? Maganda na nga ano natin mga kalalabs, komportable na pag tayo magba-vlog. Komportable na tayo mga kalalabs. Yan. Diba? Ayos mga kalalabs. Yan, sa mga nag-uumpisa pa lang, mas maganda gumamit ako nito kung mahilig kayo mag long form video. Kahit na ano, kahit short video, maganda din to gamitin para pag mag-edit kayo hindi magalaw-galaw. Pangit kasi yung video mga kalalabs pag gumagalaw, hindi maganda ang pagka-edit. Minsan sablay pa. Kaya maganda talaga naka-steady ang yung video. Yan. Diba, maganda mga kalalabs. Ganda siya. Nagandahan ako mga kalalabs kaya binili ko kanina. Komportable na si kalalabs nyo mag video-video. Kasi ayos na oh. Oh. Up and down lang mga kalalabs. Di ba? Napakaayos.
Kasi ito, pag ganun-ganon nyo lang, oh. Ganun nyo lang para mag-vertical, horizontal, ganun na lang din. Tapos ito, kung gusto niyo ano mga kalalabs, gusto niyo itong kung baga sa eroplano, take off na, i-off nyo lang yan, buksan nyo lang yung mga kalalabs para babalik siya. Parang jack mga kalalabs. Alam niyo yung hydraulic jack. Oh, parang ganoon lang, humahaba po ito mga kalalabs, humaba. Tapos nataas din. Kaya alam ko alam niyo mga kalalabs. Alright mga kalalabs, maraming maraming salamat. God bless everyone. Tuloy lang. Tuloy lang mga kalalabs. Okay.